Yung mga nagsasalita ng gano'n, mga sinungaling yun, huwag na kayo maniniwala doon sa mga yun.
Hindi napigilan ng dating senador na si Tito Sotto ang kanyang galit laban sa mga taong nagkakalat ng balita na malapit nang magsara ang Eat Bulaga dahil sa pagkalugi. Sa segment nilang Gimme 5 noong Martes, April 17, nanggigigil na pinatulan ni Tito Sen ang mga nagpakalat ng isyung nalulugi na ang Eat Bulaga. Matatandang nag-umpisa ang issue sa isang ulat kung saan nabanggit na di umano'y may kumalat na usapan na nagkaroon ng pagtatalo sina Joey De Leon at Vic Sotto dahil sa problema sa pera. Nag-a-adjust pa raw kasi ang TVJ bilang producers ng Eat Bulaga, lalo na pagdating sa pamamahala ng finances ng show. Sa katunayan, umiinit daw ngayon ang ulo ni Joey dahil sanay itong tumanggap lang ng pera at hindi maglabas ng pera. Bagamat marami raw kasing commercial load ang Eat Bulaga, hindi rin umano nila ito maramdaman dahil sa dami at laki rin ng gastusin ng kanilang programa. Kasunod nito, umugong naman ang usap-usapan noong nakaraang linggo na nagpatawag umano ng emergency meeting ang TV5, MediaQuest at ang TVJ Productions dahil sa lumalaking production cost ng Eat Bulaga. Ayon pa sa ilang ulat, di umano'y merong mga source mula sa Kapatid Network ang nagsabing negative ang earnings ng TV5 mula sa Eat Bulaga. Samantala, ikinainit naman ng ulo ni Tito Sen ang mga lumabas na isyong nalulugi na sila.
May mga sinungaling na nagkakalat na nalulugi daw tayo.
Para patunayan na hindi sila nalulugi, sinabi ni Tito Sen na magbibigay sila sa media ng kopya ng kanilang filed income tax mula sa BIR. Sa huli, pinayuhan naman ni Tito ang mga Dabarkads na huwag maniwala sa mga sinungaling na naninira sa kanila.
Yung mga nagsasalita ng gano'n, mga sinungaling yun, huwag na kayo maniniwala doon sa mga yun.
Samantala, hindi rin napigilan ni Joey na sumabat patungkol sa issue. Buwelta niya, naiinggit lang umano ang mga nagpapakalat ng isyung nalulugi na sila dahil hindi kasama ang mga ito sa top 5 longest running show in the world. Mabilis namang na-pick up ng netizens kung sino ang tinutukoy ni Joey na walang iba kundi ang nag-iisa nilang katapat sa noontime program. Bagamat hindi pa napapatunayan na mga fans nga ng katapat nilang programa ang nagpapakalat sa issue, base sa kanyang pahayag ay mukhang sigurado si Joey na ang mga ito ang naninira sa kanila. Tila hinamon din ni Joey ang ibang programa nang sabihin niyang kapag umabot daw ito kahit man lang ng 15 years ay luluhod umano siya sa harap ng mga ito.
Umabot lang kayo ng 15 years, baka luluhod ako sa harap nyo.
Sa kabilang banda, kapansin-pansin naman ang pagiging tahimik ni Vic sa issue. Makikitang patawa-tawa lang sa tabi si Vic habang nagpapakawala ng patutsada sina Tito at Joey. Anong masasabi nyo sa isyung ito? Naniniwala ba kayo na nalulugi ang TVJ sa programa nilang Eat Bulaga sa TV5 at naungusan na sila ng bonggang-bongga ng katapat nilang programa? Share your thoughts below.